Ayan, hello, hello, hello. Eh, kahapon nga nang pumunta tayo ng palengke. Ayan, may nakita akong uh, nanghihingi ng or namimigay ng uh, isang katutak na labanos. Isang bundle yung pinamigay niya. At actually, mahigit isang bundle. Kaya ako'y nanghingi na rin at pinamimigay niya lang. At siya nga raw ay uuwi na. Ayan, isang katutak yung nabili natin. Di ko alam, more or less limang kilo po yan. Ngayon napaisip ako kung ano dapat gawin dyan. Kaya ayan naman, bibili tayo ng baga ng, ng baboy para ating gawing bopis. Ayan, abangan nyo ang ating lulutuing bopis. Lagyan natin dahil libre na ang labanos na isang katutak. Ayan, magluluto tayo ng bopis. Ang aga natin dito sa palengke. Ay, parang walang baga. Baga, baga. Ay, walang. Walang baga. Ayun, may baga. Ate, magkano? Ay, ate.
Isang kilong laman.
Magkano sa baga?
Kuya, dito mo kinuha na dito.
one fifty. Sige, pabili.
For today's video, guys. Guys, two hundred.
For today's video. At ayun na nga, napakatalas naman ang paningin ng tindero. Ayan, nakita agad ang ating camera. Ang sabi niya, for today's video, kaya ako natawa. Ayan, buti na lang eh, mabait yung ano, okay lang sa kanya mabidyohan. Ayan nga, tayo bumili ng baga at uh, naglalaman nga pala ang isang baga ng three kilos. Eh, mura lang naman yung kilo ng baga. Kaya ayan, kumuha na tayo. Bawal naman, ay hindi naman kasi pwede yung papira-piraso. Ang bili talaga ng baga ng baboy ay isang, isang buo. Yun, bubuhatin lahat kung ilang kilo abutin nun, iyon ang babayaran mo kasi hindi naman yun hinahati-hati. Ayan na nga, kumuha na tayo dahil no choice. Ayan, hiwain na natin at pinakuluan na namin yan sa asin at uh, ibang rekado katulad ng uh, paminta at uh, laurel. Pinakuluan na natin siya. At eto na nga, hihiwain na natin siya ng pa-cubes. Ayan, para iyon talaga ang hiwa sa kanya. Kaya ang tawag sa ibang lugar sa kanya ay tinadtad. Dito naman sa atin ay bopis. Sa inyo naman po, ano po tawag sa inyo ng bopis? Ayan, mag-comment lang po para malaman natin kung ano ang ibang katawagan sa bopis dyan sa inyong lugar. At ayan lang ang hirap sa pagluluto ng bopis. Ayan, ay ma- dapat mahaba ang pasensya mo dahil matagal-tagal ang hiwaan niyan.
Dahil uh, lahat ng part niyan ay hihiwain mo ng uh, maliliit, yung pa-cubes lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga, mahi-, matagal ire-, ihanda ang pagluluto. At ayan nga, sa tinagal-tagal ng pagkaka-, paghihiwa, nakatapos din sa wakas. At isunod na natin ang labanos. Ganon din po, pa-cubes din ang hiwa natin. Para match sila, hindi sila salungat. <laughs> Para hindi sila mag-away, joke lang. At ari na nga, i-mix-mix na natin ang ingredients. Lagyan na natin ng kalamansi. Ayan, nilagyan na natin ng sibuyas. Di ko lang na-videohan ang paglagay. At lagyan na natin ng siling berde. At isunod na natin ang oyster sauce. Ayan, lagyan din natin ng oyster sauce para mas malasa. Ayan, haluin, halo, halo-haloin lang natin yan. Ayan, nilagyan ko lang ko nga din pala yan ng laurel. Dinamihan ko para mas mabango, may aroma. Ayan, nilagyan ko na din nga pala yan ng uh, toyo or uh, soy sauce. Ayan, at saka natin imimix. Ayan, wag na nating asnan kasi may toyo na siya. I-mix nating mabuti para ang lasa ay manuot sa, uh, sa ulam. At ibabad natin siya ng mga ilang minutes lang, kahit na twenty minutes, fifteen minutes. Sapat na yon para manuot yung lasa sa karne. Uh, actually ay half cook na yan, kaya may lasa na yan, ayos na timpla. Ayan, naglagay din nga pala tayo ng uh, liver spread. Ayan, yung iba hindi na naglalagay pero ako gusto ko merong liver spread. Pampadagdag lasa din yan, pampalinamnam, kaya kung magluluto kayo, try nyo din na may liver spread. Ayan, ilagay na natin yung labanos. Pinanghuli ko yung labanos kasi madali na, madali naman ding maluto yan. At masarap yung medyo malutong-lutong pa pagka kinakain. Ayan, i-mix-mix natin.
Post lang.
At lagyan nga natin ng atsuete para may konting, para may konting kulay. Ayan. Para hindi plain na plain siya. At lagyan na rin natin ng siling labuyo para medyo may anghang. Actually, meron na rin siyang siling berde. Pero mas masarap kasi pag may konting spicy. Nasa sa inyo yan kung lalagyan nyo ng spicy o hindi. Ayan, kanya-kanyang panlasa.
Hindi.
Yung ano, tinuktok.
Hindi, yung salita.
Masiram.
Ang masiram po sa Bicol ay masarap.
Masiram.
Masarap sa Tagalog. Yan po ang tinatanong ng aking anak.
Rolling.
Yan na nga, malapit na siyang maluto. Konting kulo na lang, okay na yan. At lagyan na natin ng konting suka. Nasa inyo yan kung gusto nyong maasim, di dagdagan nyo. Ang suka nga pala na yan ay sukang sasa, puro at uh, walang halong etchos. Purong-purong suka, galing sa sasa. At eto na nga, luto na ang ating bopis.
Okay na yan. Okay na.
Napakadali lang naman lutuin yan mga madam.
Okay na yan. Okay na.
Yan, konting tiyaga lang talaga sa paghihiwa at konting halo-halo lang at palambot.
Okay na to.
Saglit lang naman palambutan mga madam, kaya di naman kayo maiinip sa pagluluto.
Oh, luto na.
Ayan, okay na yan. Yummy yummy ang ating bopis ala Ems.